Walang katulad. Ganito ang kimpau kapag magkasama sa taping. Napakalambing, nakuhang pangkantahan si Chinita Girl. Halatang komportable itong si Paulo Avelino. Hindi na siya nahihiya na humarap sa actress. Lumalabas ang kakulitan at kaya na rin makipag eye to eye contact. Sinong mag-aakala na sa haba ng panahon, mabibigyan ng chance itong si Paulo na makasama ang ultimate crush niya? Hindi lang yon, palagi na silang magkasama sa mga paborito nilang libangan. Lahat ng mga staff, kilig na kilig. Kaya kapag may mga moments sila, alert agad ang mga kamera para makapaglabas ng ayuda mula sa kimpau. Totoo ang chismis na mas malambing nga sila sa isa't isa kapag walang ibang tao o kamera. Ayaw ng mga scripted moment kasi nga true ang relationship nila. Ayon nga sa mga komento, bagay talaga sila. Adik ako sa panonood. Tambak na lang trabaho ko mula Pinoy Big Brother, inaabangan ko si Kimmy noon pa man. Maganda siya kahit personal, nakikita ko sa mga billboard niya sa Maynila. Habang itong si Paulo naman, napakagwapo at parang hindi tumatanda. Maganda ang epekto ni Kim Chiu. In love na in love ang kanilang aura. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Kilig malala kapag kimpau na ang topic.